Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Silver Dwayne H.Espora. Magkukwento po ako tungkol kay Billy, ang magiting na truck ng bumbero. Si Billy ay isang truck ng bumbero. Sunog! Sunog! Sigaw ng bumbero. Naku! Sunog na naman! Halina kayo! Sabi ng isa pa. Gustong gusto ni Billy malinis at makintab siya. Ayaw ko madumihan! Sabi ni Billy sa sarili. Billy, kailangan ka ng mga hayop, tawag ng mga bumbero. Billy, kailangan ka ng mga halaman at ng buong pamayanan, tawag ng lahat. Billy, isa itong malaking sakuna. Kailangan ka ng lahat. Pakiusap nila kay Billy. Pakisuyo na, Billy. Kailangan ka ng lahat. Ganoon ba ako kahalaga? Oo, Billy. Halika na. Wala na tayong oras. Salamat, Billy. Isa kang bayani. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat po. Buhay!